Higit sa anim na daang mga kakandidato ang dumalo sa Candidates Forum ng Barangay at uh, Sangguniang Kabataan Election twenty twenty-three na pinangunahan ng Commission on Elections sa pamumuno ni Attorney Anna May Barbacena kasama ang tanggapan ng D I L G Lucena. Ito ay upang paalalahanan ang lahat sa kanilang duties and functions kung sakaling mahalal sa pwesto. Ginanap nito ang Agosto twenty-two hanggang kahapon sa Lucena Government Complex na dinaluhan ng mga tatakbong kapitan ng tatlumpu't tatlong barangay ng Lucena kasama ang mga kagawad at mga sangguniang kabataan na hinati sa apat na clusters upang lahat ay mapaglingkuran. Samantala, binuhay muli kahapon ang Quezon Provincial Joint Security Control Center or P J S C C na binubuo ng iba't ibang ahensya katuwang ang COMELEC at A F P na siya ang magpaparating umano sa ating mga kababayan ng kahandaan at pinalawak na pagpapatupad ng batas upang ang seguridad sa peace and order ng komunidad ay mapanatili. Ito'y ayon naman kay uh, Q P P O Provincial Director Police Colonel Ledon D. Monte. Dagdag pa nito ang pangako na paigtingin ng kanilang hanay ang pagbabantay para sa mapayapang halalan sa lalawigan ng Quezon. Kasama niyo sa R M N Quezon, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Edgardo Maceda, Tatak R M N.